Sa una lang, mahirap lang to. Sa una lang medyo mahirap. No? Kasi medyo masikip yung entrada. Yung entrada, yun ang ano mo dyan, pwede ka sumabit dito kasi sa kanan, saka sa kaliwa, ano.
Mm.
So para hindi ka sumabit doon, gawin mo, gamitin mo itong space na to. No? Yung hindi ka lang masyadong gigilid. Pag pakiramdam mo na dumidikit ka na dito, itong manibela mo, gano'n mo na konti, ibalik mo na, hindi ka na didikit, no?
Oo. Oo.
Ay, pag ganun lang. So, iniihintay mo lang kasi dyan na medyo lumuwag-luwag dyan sa part na yan. No?
Mm.
Pag ramdam mo na medyo maluwag na dyan sa part na yan, yan, sa anong yan. Itong manibela mo, kabigin mo na papunta dyan.
Pa right side.
No? So, ang focus mo, hindi dito, dun sa may dun nakasulat na exit, yung uso ng sakyan mo, doon mo dalhin. Dun lang, dun mo na yung focus mo, no?
Mm.
Dadalhin mo siya doon. Habang dinadala mo siya dyan, mama, pakiramdaman mo, yung, gamitin mo yung instinct mo.
Mm.
Halimbawa, sa palagay mo ba ngayon, tanong kita, malayo pa ba, may space pa ba, o wala na?
Meron pa.
Mayroon pa. So, kunin mo yon, no?
Oo.
Habang nilalapitan mo siya, no?
Oo.
So, habang lumalapit ka dyan, syempre, itong manibela mo, nilalayo mo na unti-unti. Ito.
Ah.
Ito pag na palayo, no? So, yung uso ng sakyan.
Oo.
Kung mapapansin mo naman ngayon, ito, habang lumalapit ka dito, yan naman lumuluwag na sa part na yan.
Mm. Oo.
So, kakabig ka ng pag ganon, no?
Oo.
Ngayon, pagramdam mo medyo para pakiramdam mo may padikit dyan, itong manibela mo, balik mo lang dito uli, papunta dito.
Mm. Oo.
Padikit lang, no?
Okey.
Pero huwag mong kakabigin ng diretso kasi pag diniretso yung manibela mo, pag ganon, parang igano mo lang konti manibela mo, ano?
Okey.
Okay? Tapos pag pakiramdam mo ngayon, ito didikit naman, balik mo lang manibela mo uli. Ganun lang, ano ma'am?
Okey.
Yan, oh.
Opo.
Dahan-dahan lang yung takbo dito. Diba, ito, tinanggal ko na yung paa sa brake. Hindi na siya natakbo.
Oo.
So, huwag mo nga apakan basta yung gas ng mabigat.
Oo. Oo.
Kailangan magaan lang na apak, yung para ganyan. Eh. Yung makagalaw siya, makagalaw lang siya.
Oo.
Yan, ganyan na.
Okey.
Gumalaw lang siya, pwede mo nang ilipat tuloy yung paa mo sa ano. So dito, huwag kang mag-alala sa medyo pataas na, di ba?
Sorry. Mm.
Hindi to aatras tong sasakyan mo.
Oo.
Hindi atras to kasi may control, may hill assist naman ito, no?
Oo.
So kahit bitawan mo yung gas nito, naka-brake, nakawala, wala lang yung paa mo sa brake, so hindi siya atras na, no?
Oo. Okey.
So yan, ito pa, isa pa, medyo masikip tong area na to. Ito to.
Oo.
So ang focus mo lang ito, unahan, lapitan mo muna to. Ayan, medyo malapit yan.
Mm.
Ayan, lalapit ka. Okay? Sa dito lang kasi sa loob, medyo masikip tingnan siya.
Mm.
No? So kahit dito ka na mag-focus, oh, dito lang sa ano to, ito ninipisan.
Mm.
Maghanap ako ng space mamaya para ma-practice mo yung pagnipis dito sa gilid.
Okey.
No, kasi ang focus mo dito lang talaga. No, kagaya nito, ito pa, entrada pa nito, sobrang sikip pa nito, no?
Mm.
So gagawin mo, ilapit-lapit mo pa yung uso dito. Yan, pag pakiramdam mo medyo malapit na, kakabig ka ng manibela pa kanan, no?
Kaliwa, kanan, oo.
Huwag mo sosobra dyan kasi sasabit ka dyan, no? So pag ito, naramdaman mo na itong lumuluwag na to, ito manibela mo naman, babalik mo. Kahit yung takbo mo dito, ganito lang muna kabagal. Okay lang naman to, no? So wala naman, di naman busy masyado tong ano mo kasi parang private parking naman to. O, ganun lang pag akyat dito, mama. Ayan, oh. Tapos pag nakita mo pumosisyon na sa gitna, oh, ito manibela, nakagitna na po. Ganun, ano. So dalawa yung iingatan mo, sobrang sikip lang. So practicein lang natin mamaya siguro yung dalawang yon. Lalabas muna tayo dito.